Good morning mga guys. Nia na punta karon sa sagingan, sa Kanyugan. Tingnan mo yung look ko guys. Para akong bata pero hindi, parang hindi na bagay. <laughs> Hindi na ako magbagay, magbata-bata mga guys. <laughs> Kasi magbabalat kami ng niyog ngayon. Di off ko ngayon guys, pero ah, hindi ako nag-di off doon sa maggala-gala tayo kasi sayang yung pera guys. Gala-gala tayo ng walang katuturan. Pag uwi, ubos yung pera, gastos, ganun. Hirap mga guys. Kaya dito na lang muna tayo. Mag-extra ordinary tayo. <laughs> Mag-extra ordinary tayo mga guys. Guys, guys. Mahal ko kayo mga guys. Ito, yung trabaho namin mga guys. Mag-i-extra kami. Ayan yung look ko guys. Naka-insert pa guys. Ayan. Nag-aano ako mga guys. Oh. Yan yung look ko. Look ko yan mga guys. Ayan. Ayan. Ayan mga guys. Yan. Ayan ako mga guys. So, ngayon guys. Parang naano ako sa daanan guys. Medyo ano, masukal. Kukuha kami kasi ng niyog. Gagawin ko kupras mga guys. So, ayun yung mga kasama ko. Ayan guys. So, kukuha ng mga niyog guys. Ayan mga guys. Dahan-dahan tayo mga guys kasi may ano, madulas. Matarik ang daan. Ayan. <laughs> Saan si Mirlen? Ah. Tignan mo mga guys. Ayan oh. Ganda guys. Maganda yan. Ayan. Ayan. Ang ganda. Comment nga kayo mga guys kung makakain ba yan. Pero siya, para siyang ano, dragon fruit. Nilalanggam na ako.
Oh! Oo! Nilalanggam ako. Ayan yung bayaw ko guys, oh. Nagtatalop ng niyog. Ayan. Si Bayaw Andy, ayan, nagtatalop. Ang aga-aga niya dito sa bukid guys. Ayan. Ayan, ganyan yung pagtatalop. Yan yung gagawin kupras guys. Ayan siya. Hmm, bilis niya magbalat guys. Ayan. Ganun ang pagbalat guys. Kung sanay na magbabalat. Pero nilalanggam talaga ako.
Nag, nag, naka-vlog.
<laughs> Punta ako sa baba. <laughs> Talagang wala nang daanan dito. Ayan oh, walang daanan. At sa, mag-ano tayo, magbablog tayo ng ano ngayon, magbablog tayo ng niyog. Hindi manananggal ang ibablog natin. Niyog. Saan na yung mga kasama ko guys? Andun na sa baba. Hanapin ko yung
Hindi yan dyan!
pinsan ko.
Daanan na sa may saging!
Saan?
Cellphone ka ng cellphone.
Nalaglag, nawawala na ako. Saan ang daanan? Nawawala na. Ayan. Guys, na naligaw pala ako guys. <laughs> Ayun, yung galit na galit yung kasama ko guys. Oh. <laughs> Ayan guys. Oh. Galit na galit kasi na, doon daw ako dumadaan sa kuan. Hindi daanan. Nililigaw na ako ng ano guys. Manananggal guys. <laughs> Ayan. Medyo matarik guys. Ayan guys, medyo matarik. Ako na ang magdala sa bag. Hmm. Ba't hindi naman pwede ako mag-ingay? May nagbablog ba na hindi magsasalita? Kailangan ipapaliwanag mo talaga. Yeah, nakita na daw yung ano niya, forever. <laughs> Nakita na yung forever niya guys, oh. Napaka-cute ng ano niya guys, oh. Kadulas-dulas man guys. Tingnan yung daanan guys, oh. Ayan. So survivor guys, survivor. Ayan mga guys. Pag madigyas ko karon diri guys, pasensya na ang tanan. Mapiang gid ta ani. <laughs> Ayan guys, nagbibihis na si Commander Abubakar ng <laughs> salawal niya para <laughs> pangasdang sa gubat.
<laughs> Ayan guys. Ayan si Commander Abubakar guys.
Hanapin ko yung kwakwak dito.
Yan.
Hanapin ko yung kwakwak.
<laughs> Nagbibihis na yan guys. <laughs> Para mag-asdang na yan sa gubat guys. Oh. Asaan na yung ano mo? Yung langis mo?
Ah!
<laughs> Ayan guys. Nakalangis na yan guys. Naglalangis na. <laughs> Ay, nako mga guys.
Hirap ng daanan ay.
Ito yung trabaho ngayon guys. Ayan. Oh. Pa, hindi na ako tutulong pa.
Tara na.
Ha? Magbablog lang ako.
Pagplas ng pangsiyawa.
Ha? Magbablog lang ako guys. Hindi na ako tutulong. Yung asawa ko lang naman ang mag-aano guys. Pero nilalanggam talaga pa ako guys. Ewan ko guys sa paa ko na to. Bakit nilalanggam eh? Kaliligo ko lang. Ayan, guys.
Eh, lagay mo na dito ang cellphone.
Sige, hindi nga. Safety.
Madulas.
Safety to. Kailangan makita ng mga fans ko yung ano, kalagayan ko.
Bakit may kaldero pa?
Oh, habang
Iwan mo na yung sako dyan, ako na magdala.
habang di off ko ngayon guys, eh itong gagawin namin. Mag-e-extra ng niyog. Magtatalop ng niyog. Ganun guys.
Bakit bababa rin dito si Kuya Ante?
Ayan.
Bababa din siya dito?
Ayan yung naputol na niyog sa hangin guys. Oh, ayan. Ito yung puno niya oh. Ayan. Ayan mga guys.
Hindi makababa dito yun.
Napakatarik ng daanan guys. So dubling ingat tayo. Dubling ingat guys. So sanay naman tayo dito sa bukid guys. Pero hindi to bukid guys. Oh, bukid to pero malapit lang to sa bayan guys. Agay. Ayan guys. Pasulok-sulok tayo guys. Ayan. Ah. Sumabit yung paa ko guys sa ano, damo. Oh. Sobrang matarik guys.
Ilog na.
Sobra talagang tarik guys. Paano ko kaya i-ano yung paa ko? Handle.
Ay.
San, saan kakapit yung paa ko?
<laughs> Lalim taon ko. Sige na po.
<laughs>
Ayaw kasi bulsa ang cellphone ay.
Teka muna. Hindi nga, kaya ko to. Yan. Nakaano na ako. <clears throat> Ayan guys. Ade.
Madulas ka dyan, tawanan pa kita.
Ayan mga guys. Uhuy. Madulas mga guys. Eh.
Ayaw mo ka, Berto. Tagal man ni Berto eh.
Ayan guys. Ayan yung pinsan ko guys, oh.
Hindi tayo daw.
Ayan siya guys. Ayan yung niyog kukunin namin, oh. Magtatalop ng niyog mga guys. So,
Hindi.
Mito, diyan mo lagay sa patag-patag dyan.
Ang patay.
So, alis ka dyan.
yung nalalaglag na niyog guys, yan. Kukunin.
Pangkupra.
Iipunin. Gagawin kupras. Yan.
So, baka ma.
Gawaan mo ng harang dyan pa.
Mani bumasiko.
Ayan. Nag-answer pa ta assignment din.
Ay.
Sundol kundod ang ko. Martis o kasam. Nahirapan siya mag-answer kasi malalim daw na Tagalog. Yung mga tanong doon, katanungan. Ayan guys. Sa ilog ba tayo mag-ano ng niyog?
Diyan na marami.
Doon papunta yung ano, niyog sa baba. Andun yung ilog guys, doon no. Andun sa baba oh. Sobrang ganda dito guys. So dito guys sa baba, walang signal talaga dito. Kaya live lang muna tayo sa video.
Diyan na muna ang cellphone, baka malaglag dito sa ilog.
Hindi nga. Promise. Makadigyas ang ko sa Andy. Ayan mga guys. Yung mga niyog nalalaglag. Ayan. So bababa tayo guys. Punta tayong ilog. Kasi nandoon daw yung niyog na marami nalalaglag.
Malaglag dito tuloy mo tuloy, tayo daw.
No, makadigyas o kuntos Andy. Papunta tayong baba guys.
Ya, di mo lang tuloy dito sa ano.
Ayan. Punta tayong
Walang tayo daw.
baba guys. Ayan.
Ano, para sa dito mo mayoy.
Ayun guys, pababa na tayo guys. Ayan oh. Tagilid guys, tagilid, tagilid. Ayan mga guys. Ayun mga guys, ayun. Ayan si Commander Ligaya. Si Commander Abubakar. Ayan. Ayan guys, may naaamoy yan guys. Pag ganyan, may naaamoy. May kalaban guys.
Kalaki.
Hmm. May kalaban guys, pag ganyan yan. May naaamoy yan. Hmm.
Hindi natin kaya ilagay yan. Tayo mo. May bangka-bangka pa dyan ah. May gumawa niyan.
Ayan yung tubig guys. Oh. Ayan. Dito mga guys. Ayan yung ilog guys.
May bangka-bangka pa oh.
Ayan. Parang nangamoy ano to. Tae ng baboy no? No? Yung tubig no?
Hindi ma'am.
Ha? Parang amoy tae ng baboy. Hmm. Hmm, ganun pala yun.
Ah, marami dyan sa baba.
Naiwan mo na yung bag dito. Ako na magdala.
Iya, may agis yan. Bitin yan. Bitin.
Hmm. Parang may palaka dun ah.
Ah, marami dyan.
Ayan mga guys, ang ilog dito sa Tagaytay. Ayan guys, ang ilog. Pag galing ng taga Manila guys, pag uwi dito sa ano, Tagaytay, maliligo sila dyan. Magpipiknik, <clears throat> ganon. Hmm. Ganyan yung ilog guys. Ayan. So, yan lang muna mga guys. Kasi mag-uumpisa na kami mag ano ng niyog. Mag-iipon ng niyog para gagawin kopras mga guys. Maayong buntag sa inyo. Ingat kayo dyan. I-upload ko na lang to guys. Please guys, subscribe to my YouTube. And like and follow mga guys. Mahal ko kayo mga guys. Bye-bye!